Isang magandang araw, kapatid! Hanggang saan aabot ang 20 pesos mo? Dito sa Lucena City, may mararating ang 20 pesos mo. Dito sa Lucena City, sikat na sikat ang pansit habhab ni Kagawad Fernan. Mula umaga hanggang gabi, ang pansitan ni Kagawad ay punong-puno ng mga customer. Ang pansit habhab ni Kagawad ay pwede mong partneran ng tinapay at ipalaman mo ang pansit habhab. Pwede ring palamanan ng peanut butter, pwede mo ring paresan ng lumpia or kapares na turon. So mga kapatid, kung kayo magagawi dito sa Lucena City, huwag niyong kalimutang dumaan sa Pansit Habhab ni Kagawad Fernan. At ito nga pala ang sample ng kanilang pansit. At muli, maraming salamat and God bless!